Napakasarap. Sementado na.
Oo.
Sementado na yung nature namin.
Sementado. Yung 1/4 sementado na.
Sementado na yung gulong.
<laughs> Yun, good morning mga idol. Ngayong araw ay pupunta tayo ng Mount Oro. Kasama natin sila Kuya Mike, mga damuho. Dito tayo ngayon nagkita-kita sa Marikit ng Marikina. Yun mga idol. Punta na kami ng Mount Oro. Kaya na medyo makulimlim yung langit eh. Yung ating kalangitan mga idol. Pero ngayon medyo lumiwanag na. Ayun mga idol. Dito kami sa Rodriguez Rizal. Akit kami ng Mount Oro. Time check natin. 7:33 ang umaga. Nakaka 24, 25. Nakaka 25 kilometer na tayo. Ang tagal na nito. Ilang taon nang ganito tong kalsadang to mga idol. Hindi na aayos. Pumunta pa kami dati ng Mount Ayaas. Dati pa yun. Ito na yung kalsada hanggang ngayon. Ganito pa rin. Ahon tayo mga idol. Wala tayo ah! Yari ako dun ah. Dito. Narinig ko si JB eh, pagkaahon niya.
Hindi, pagka...
Morning. Yun mga idol. Dito na tayo sa MASCAP, Barangay San Isidro. Grabe mga ahon. Hindi ko na ipakita mga idol. Hiningal ako. Ayun. Pagbaba mo rito, yung diretso niyan, Mount Oro. Tapos pagkakanan ka na naman, pumunta yan ng Mount Ayaas. Yan, may mga falls niyan dyan eh. Pero ito, diretso natin dahil sa Mount Oro tayo. Kanan na yan, Mount, ano yan eh. Mount Ayaas. Diyan mo si Kuyang J nakaraan, JB.
Baka kami dumiretso eh.
Sementado na. Dati mabato rito mga idol eh. Kalsada na siya mga idol.
So,
Sasamplangan kami nung una dito.
Sobrang bato.
Daming bato eh.
o kasi maano, loose soil.
Oo.
Yun o. Ganda na. Yun lang. Na-landslide na.
Kasama ko pa sila sa hindi ko pala pupunta.
<laughs>
At nagtatapuntahan ko na. Ang pinatat, nilagay na lang sa baba yung karatula, no?
Wala man lang sign na gagawin pala. No? Lakas si Kuya Nud, oh. Nakabilo lang yan mga idol. Kailang gumuho na oh. Kinain na ng lupa yung isang kalsada. Ayun oh, isang linya ng kalsada. Kinain na ng landslide na lupa. Diretso naman na. Wala doon sa MASCAP. Arko ng San Isidro. Eh, ito na naman.
Tarik na ano.
Yun lang.
Malalim.
Yun oh. Nag-gradient kaya yan mga idol oh. Woo! Bukan natin dito. Makaahon tayo. Uy, umaangat yung unahan ko. Yun. 18 gradient.
Ha?
18 gradient lang.
Wala, basic.
Yung inahon natin sa Daang Pare, 25 gradient yun eh.
Ha?
25 gradient.
25 ba yun?
Oh. Ito 18 gradient lang.
Kaya pala tuwan-tuwa si Boss Mike balik-balikan eh. 25 pala eh.
Ito na. Ito na yung Kalbaryo. Hanggang Mount Oro na to.
Nakasagasa ka pa ng adjust ah.
Ito na.
Ayan oh.
Whew. Tapos yung pinibigyan tayo ng ilang simento. Ito na uli. Malayo-layo din yun ha mga idol. Ilang kilometro yun? May dalawa.
Oh.
No? Ito mo naman yan oh. Look at that view. Doon tayo galing sa baba oh.
Kaya mga
Ayun oh. Doon tayo galing. Ayun na.
Huh.
Send ko sa ito.
Huh. Thank you, thank you. Ha? Pahinga ba? Ha?
Nauna eh.
Oo na.
Wala siya ibang kasama doon sa taas.
Oh, shout out, Kuyang. Oh.
Hingal, kuyang!
Ay, mga
<laughs> Hindi na kaya.
Shoutout kay Jay Manikis ha, hindi ka sumama ha.
Yun, oh. Bakit hindi ka ba sumama yun?
Sino?
Morning, sir.
Jay Manikis.
Oh, shout out sa Dude TV.
Sabi si Kuya JD sasama.
Andito uli kami sa Mount Oro.
Sosong.
Walang kadala-dala itong mga to.
Nagsabi siya sa akin, sabi niya, ako,
<laughs> Kita mo naman mga idol, inaahon, Mount Oro.
bakit? Ayala lang tayo sa
Abe Maldea.
Unang ahon, gravel bike.
ay, di ba ano tayo?
Pangalawa na ahon, mini velo.
Mount Oro? Hindi, Sabado yun.
Minibilo.
Pangatlong ahon na ako rito, nakano na ako, 4x4.
Ay, magbubukas daw siya ng ano.
Baka kauwi lang ni Ate Ira.
<laughs>
Ang maning.
Ano, Bengke?
Ayun, oh.
Ayun lang, may kumakagat.
Shout out kay Darwin at saka kay Sam. Nasa baba pa.
Shoutout kay KolRagz. Sino yun?
Si Onse.
<laughs> Shoutout kay Noel.
Kuyang.
Kaya mo?
Oo nga pala.
Hey.
Papa.
Ayun, oh.
Nadaga na ng pandesal.
Ayun, oh.
Hindi
Mga inaahon namin dito, mga idol, ayun, oh.
Oo.
Pero ako hindi ako nagminibilo.
Kahapon nagpaparinig yun.
Mahirapan ako rito. Tama lang yung mountain bike dala natin.
Uwa, uwa. Sino yan?
Si Alvin.
Yun mga idol. Lakad tayo rito. Dahil maputik na. Dumudulas yung gulong natin pagpapadyakan. Dumudulas sa buhangin. Ampaw. Pero may mga portion naman na ano, pwedeng padyakin.
Kanina lang may wang niya.
Pare, shoutout mo si Rat Ride.
Ayun, wala na. Wala na, ano na eh.
Shout out. Rat Ride, nasaan ka ba ngayon? Hindi ka sumama sa amin dito. Nagpenitensya uli kami. Napakasarap. Sementado na.
Oo.
Sementado na yung nicho namin.
Sementado. Yung 1/4 sementado na.
Sementado na yung gulong.
<laughs> Ah, ganito easy oh.
Basic lang, basic ah.
Good morning. Ayun, naka-video.
Helmet!
Video, video, video. Ah! Hindi kaya, mabato. Pagdating naman doon sa baba mga idol, parang pantay lang siya. Pero pagdating dito, uka-uka na. Hindi na ng tubig. Galing taas. Ayun o. Thank you Lord. Nakarating din Mount Oro. Oh, ito na. Right.
Mount Background mo, Mount Balagbag at saka BMT. Yung. 1, 2, tingnan natin.
Oh, legal dito. May bumabomba talaga.
Di ba nagbablog ka?
Opo.
Yung malaki, Mount Balagbag.
Oh, napunta ko na po yan.
Tapos yung ridge, yan yung Dead Man's Trail.
Saan po ito?
Oo, to.
Ito malinis na to?
Oo, yung nasa gitna, yung ridge, yung may ganun-ganun.
Ayun na. Ito yung Balagbag. Sa ano pa kayo dumaan nun? Bulacan.
Ah,
Norzagaray.
Short video?
sa Ligaw-Ligaw.
Ah. Ligaw-ligaw.
Pero ano pa rin yan? Sa
Kapag aahon naman kayo rito sa ano, Mount Oro, dalhin nyo naman yung bawang basura nyo pagbaba.
1.
Huwag nyo nang iwan dito kasi libre lang yung ano dito eh.
Hindi.
Libre na lang yung pagpunta nyo rito, wala nang entrance halos eh. Wala talagang gagastusin pagpunta rito, kakain ka lang.
Hindi ko na inayod, sir, ah, kasi sila eh.
Bibili ka lang ng tubig sa baba.
1.
Yun ang gastos niyo pagpunta rito. Tapos, pag ano nyo rito, pagtapos nyo kain, no, tatambak nyo yung basura nyo dyan.
Ayun, Jay, fake news.
Mga nature lover dyan.
<laughs> Oh, di ba mahilig mag-ganon yun? Oo.
Diba? Nature lover ba talaga kayo?
So yan mga idol, pababa na kami. Ayun, no? Hindi ingay na yung preno natin. So pababa na ang Mount Oro na naman. Ayan. So kaya naman natin. Hop! Yan. Morning. Morning, ma'am. Morning po. Ay na idol. Morning ulit.
Ewan ko sa'yo. Sabi mo nakaset up na to.
Puta, ang lalim, ang lalim, ang lalim, ang lalim.
Sa malalim ah.
Wala, mahirap kuhain ng isang ano yan dyan.
Galing ha, berm. Ang hirap ng dinaanan mo, tapos one hand pa.
<laughs> Hindi ko na perfect eh.
Okay lang, nakuna naman yung ano, yung speed, yung berm.
Oh.